Kung ako talagang tatanungin, no guys, actually hindi ko nga naramdaman talaga na may may issue sa hiring or sa mga or sa job market, no, yung mga tanggalan or whatever na yan. Siguro kasi hindi kami greatly affected nung tariff na issue, no. Sarap nito guys. Farmer's Wrap from Tim Hortons. May sausage, may egg, tsaka may hash brown sa loob. Tapos, brown sugar, iced latte something. One of the best breakfast sa Tim Hortons. And kung gagamitin nyo yung points, magkano ba na binayaran ko? Parang five dollars. Ah, ganun. Ah, sarap. Sarap ng tubig. Thank you nga pala sa sister-in-law ko tsaka sa brother-in-law ko na nagbigay nitong uh, tumbler na to. Right? From Stanford, of course. Right? So, thank you. At Freya and Kuya Boboy, thank you. And syempre, doon sa napakatalino naming pamangkin. Right? From Stanford. I'm so proud of you, bro. Okay? L A. Hello guys, Nardino T V here and we are back with another video. So for today guys, uh, ako'y naka-leave sa office. Right? Napakasayang araw, napakagandang araw kasi kita nyo naman ang paligid natin. Napakaganda pa rin talaga dito sa British Columbia. Right? So ngayon guys, pupunta ako sa school nung anak ko kasi may field trip sila, no? So isa po ako sa mga volunteer parents na magiging driver at chaperone ng mga anak nila, no? So apat na bata yung naka-assign sa akin for today, kasama na yung anak ko, right? So pupunta kami sa isang library dito sa Vancouver, di ba? So yan yung agenda nila for today. So nahatid ko na lahat ng family, right? Yung yung mga boys nasa school na, yung yung anak ko, yung daughter ko, kahatid ko lang, pati si Missus nahatid ko na sa train station. Kaya kaya hindi siya makaka makakasama sa anak ko sa field trip kasi guys, kasi guys, pag may mga ganyang activity sa school, mostly talaga si Missus ang pumupunta. Pero kasi may napaka-importante siyang engagement, no, sa, sa school, no? So napili siyang speaker sa mga graduating na mga masteral student sa kanyang school. So kaya hindi niya matatanggihan yon, syempre, di ba? Tsaka requested siya by the dean. So talagang kailangan niyang pumunta. So I, I am very, very, very proud of my, my wife, no? Ah, isipin mo, magsasalita yung asawa mo sa harap ng mga graduating student talking about career development dito sa Canada. No, hindi lang yun mga Filipino, halo-halong mga, mga races, no? Pero, di ba? Makikinig sila sa asawa ko. Anyway, so, um, yun nga. Yun ang lakad natin for today. Ah, pupunta tayo sa field trip nung anak ko. I- ipapakita ko lang sa inyo kung ano ba itsura ng library. Ako, hindi pa ako nakapasok sa, ah, library dito sa Canada kasi ano yata yun eh. Ah, ang tawag nila is community library, parang ganun, no? So titignan natin yan mamaya. Ipa- itutour ko kayo ng konti, no? Pero isa sa mga pag-uusapan natin ngayon, guys, or isa sa mga pagkikwentuhan natin, parang magkukumustahan lang tayo, guys, no? Kasi malamang kung nakasunod kayo sa Buhay Canada ng mga ibang mga vloggers dito sa Canada, makikita nyo na, guys, na ang latest ngayon is yung mga tanggalan po ng trabaho, no? Yung mga natatanggal na trabaho sa iba't ibang lugar dito sa North America, whether sa U S o sa Canada, marami, no? At isa sa mga nakakaapekto dyan, guys, is yung tariff nga, no? Daw. But again, hindi, well, yun ang sabi sa news, di ba? So, ano ba yung nafe-feel namin or yung nafe-feel ko dito sa Canada, no? Kumusta ba ang job market dito sa, sa Vancouver kung nasan ako, di ba? So, yan lang yung i-share ko sa inyo, no, guys? Kasi syempre, um, iba-iba yung mga nararanasan or yung experiences ng mga ibang tao na nasa ibang lugar o nasa ibang mga provinces dito sa Canada, right? So, um, nagtanong din ako sa mga friend ko, no, yung mga nagtatrabaho sa iba't ibang sector, like, syempre, sa I T, tanong tayo sa I T, nagtanong tayo sa construction, nagtanong tayo sa healthcare, di ba? Even sa mga call center agents na nandito, may mga nakausap tayo na ganyan. You know, ku- kumustahin lang kung meron ba silang nakikita or meron ba silang nafe-feel na, na yun nga, yung mga tanggalan ng trabaho, ganyan-ganyan, no? And, and also, my, my own experience about it, no? Sa totoo lang, guys, halimbawa, yung, uh, nakausap ko sa construction, no?
Um, ang daming ginagawa ngayon specifically dito sa Vancouver or dito sa place kung nasan kami. Meron kaming major, uh, extension ng, uh, train station or ang tawag namin dito is SkyTrain, no? So magkakaroon siya ng another station sa isang lugar or sa isang major, uh, city dito sa Canada. Yun yung Langley, no? So kung kayo ay familiar dito, yan. So by twenty twenty-seven yata is magkakaroon ng bagong, uh, station ng SkyTrain dito sa Vancouver. Kaya on the construction business guys, ang daming demand kasi hindi lang yon, nagra-ramp up din sila guys sa mga bahay, yung sa mga pagtatayo ng bahay, no? So based dun sa sinabi ng friend ko, marami silang hiring, no? And about naman sa healthcare, ganun din guys, no? Ang dami pong nangangailangan ng mga nurses, ng mga doctors, di ba, dito sa Canada or dito pala sa Vancouver kung nasan ako, di ba? Um, when it comes to I T sector guys, ang masasabi ko, um, for the last month, ang dami naming hiring eh. No? Pati yung mga friend ko sa ibang sector, yung sa mga private company, ako po na nagtatrabaho sa government, ang daming kailangan, no? So nandito na kami sa area guys. Ayan na yung mga bata, naglalaro na. Ayan, Fleetwood Library. So dito kami mag-i-stay for two to three hours lang. So magkakaroon ng tour sa loob. Samahan ko lang yung anak ko. Let's go!
Too, right? So that means when a grown-up's talking, we are listening. Okay, so I don't know if you caught that at the beginning, but again, my name is Miss Erin, and I am one of the librarians at the library. So if you ever come visit us again, you may come and see me. So come away and say hello at the service desk. Um, <clears throat> I think a few of you are getting your library card for the very first time, right?
Yes.
Yeah, so that's really exciting. So you do get a couple of things with your library card. So they look like this. They have our, if you can see me. All right. See where I'm pointing just over here? This book card says finished with that book. So this is where you will put your book if you've taken it from the shelf and you don't want to borrow it. Please don't try and put it back on the shelf because there's a very specific order that we like. So if you were done with the book and you changed your mind, you don't want to borrow it.
Hey! Alright. So, yung field trip, guys. So, babalik muna tayo sa bahay. Kasi maaga pa, guys, no? So, mag-uwian sila mamaya pa. So, ayoko naman na maghintay dyan kasi wala naman akong gagawin. And a few minutes away lang naman kasi yung bahay namin dito. So, pwede muna akong umuwi. No? Magpapahinga muna tayo, kain tayong lunch. Tapos, balik tayo mamaya dito para pick upin naman sila. Yan. So, balik tayo sa, sa ating kwentuhan, no, guys. So, sabi ko nga kanina, no, na may mga nakausap ako ng mga friends ko on a different sectors, no. Um, yun nga. Sa I T, guys, sa totoo lang, on my experience dito sa company kung nasan ako, no, continuous ang hiring namin, no, guys. Nakadepende nga lang talaga kung anong type of, uh, services ng company kung nasan ka, no. Um, nakita ko maraming opening sa amin regarding cloud technology talaga eh. Kasi yan na yung, yan na yung talagang pinagtutuunan nila ngayon ng pansin, no? Kung ako talagang tatanungin, no, guys, actually hindi ko nga naramdaman talaga na may, may issue sa hiring or sa mga or sa job market, no, yung mga tanggalan or whatever na yan. Siguro kasi hindi kami greatly affected nung tariff na issue, no? Kasi yung service nung company namin, hindi kami affected kung may mga rules or policies regarding tariff. Siguro ganun, no? So hindi siya pangkalahatan, no? Uh, when it comes to job market or yung availability ng trabaho. Kasi nga, ang sabi ko sa inyo, marami pa rin ako nakikita mga posting. Ako mismo, guys, no, nakakatanggap pa rin ako ng mga tawag siguro weekly, at least one or two calls, right? Na from ano, from, uh, uh, headhunters, no, yung sa mga, yung mga naghahanap ng mga applicants, no? So talagang makikita mo na meron pa rin, no? Siguro nakadepende na lang talaga kung saang province ka or kung, kung ano yung specialty or yung skill set na meron ka. Ayan. Ngayon talaga nakikita ko maraming, ah, nangangailangan doon sa sector ng construction, no? Construction, sa healthcare, ayan, no? Sa I T, marami pa rin, guys. Sa I T, sa engineers, marami pa rin, no? Ayan. So, ah, ang talagang masasabi ko dyan is, siguro hindi sa buong Canada, no? At saka depende nga kung anong services yung binibigay ng inyong employer or yung mismong company kung nasan kayo. When, when you are talking about services na, you know, siguro yung kailangan yung mag-acquire ng mga products from U S, ganyan-ganyan, siguro yun ma-, maapektuhan talaga, no? Pero kami na yung mga sector na nagbibigay ng services or hindi naman namin kailangan ng mga services outside Canada or yung mga, yung mga products na manggagaling ng U S na pwedeng lagyan ng matataas na tariff or whatever, hindi kami affected nun, guys, no? So, yan. So, yan yung experience namin when it comes to yung sa tanggalan ng mga trabaho, yung mga katulad ng mga ganyan. Hindi po lahat affected niyan. Yan lang po yung, uh, point ko, no? Siguro ang isa ring pwede kong maipayo sa inyo, guys, is to shield yourself, no? To, na hindi kayo madaling tanggalin sa trabaho. Yun yung pwede kayo mag-training, kumbaga mag-acquire kayo ng ibang mga skills bukod dun sa tinatrabaho nyo, no? Um, anything na makakatulong pa to upgrade yourself. Ayan. At saka, syempre, pag-aralan nyo rin, guys, yung job market na meron kayo sa province or sa area kung nasan kayo. Ayan. Para guys, meron kayong mga opportunities, no? Meron kayong mga possible opportunities na pwede nyong pasukan maliban dun sa tinatrabaho nyo, right? Or kung talagang gusto nyo yung tinatrabaho nyo, maging expert kayo dun, guys, no? Talagang, ah, kung merong mga matataas na certification para sa work nyo, kunin nyo, guys, no? Para talagang, you know, by the time na magkaroon ng tanggalan sa office ninyo or sa company kung nasan kayo, makikita ng company na napakahirap nyong tanggalin kasi, you know, with all the knowledge and experience na meron kayo, talagang solid, di ba? So, yun lang, guys. So, thank you again for watching and see you on my next video. Peace!